Ito mga boss, paliguan muna natin si mga puppies. Ay, hindi natin ng shampoo. <laughs> Para bumango mga boss, paliguan natin mga puppies. Shampoo, may shampoo siya. Head and Shoulder ang shampoo nila, boss. Pwede ba yon? Pwede pang pampaligo yung Head and Shoulder? Ha? Pwede pang pampaligo yung Head and Shoulder? Ha? Yan mga boss. Ay. Ayan. Banlawan. Saglit, babanlawan kita rito. Babanlaw tayo. Babanlawan ko, boss. Saglit, saglit, saglit. <laughs> Saglit, saglit. Ay. Mga boss, makulit mga boss. Saglit, saglit. Saglit, saglit. At may sabon ka pa. Saglit. Ay. Dapat matagal yung sabon sa katawan. Ang bango ng Head and Shoulder nyo ah. <laughs> Mabango mga boss yung Head and Shoulder. Ayan ah. Saglit, saglit, saglit. Para malamigan yung katawan nyo. Hindi yung puro laro. Ayan mga boss. Ayan. Ayan. Yung mukha, Brownie. Yung mukha. Ayan. Mga boss. Wala na sabon mga boss. Ano? Sarap ligo. <laughs> Sarap ligo, ah. Sarap ligo. Yung kapatid mo naman. Tapos ka na. Ito, ang bango mo ah. Tumalon, boss, yung isa. <laughs> Saglit, saglit. Saglit, saglit. Ayan. Saglit. Tapon na yung sabon.
Saglit, saglit. Kung na yung sabon mo. Yung buntot. Ay. <laughs> Ang likot pag boss. <laughs> Baka si Scooby mga boss, bukas na kay si Scooby kay kunti na lang yung tubig. Sakto lang sa kanila tong kwan. Anim. Uy, huwag kang tumakbo. Takbo. <laughs> Takbo na takbo mga boss. <laughs> Tanggalin natin mabuti yung sabon sa katawan mo kasi masama. Sa mukha mo, sa mukha, sa mukha. Yan mga boss. Saglit. Hindi pa tapos. Saan tayo ha? Saan na tayo ha? Oh. Yan. Yan, wala na sabon yung katawan mo. Yung isa naman. Ikaw, Scooby, gusto mong maligo? Yan mga boss. Ito si Starry. <laughs> Para pamuti lalo yung ano mo. Para pamuti lalo yung katawan mo. Ay. Bibigat kasi mga boss ng mga puppies. Kaya konting ligo lang pwede na para malamigan naman yung katawan nila. Si Scooby mga boss, bukas na lang kay eksakto lang yung tubig sa kanila. Ito si Starry, hindi malikot pag pinapaliguan eh. Oh. Saglit, saglit yung mga pa mo. Saglit, saglit, saglit. Saglit, saglit.
Gusto na rin yata maligo yung mga kapatid mo ay. Stare. Ay, sakit ng likod ko. Mga boss, kailangan natin matanggal mga boss yung shampoo sa katawan nila. Kailangan natin maubos. Buti mga boss to, Stare, hindi siya magalaw paliguan. Hindi tulad ng dalawa kanina. Saglit, saglit, patatuyin natin. Yung mukha. Yung mukha, yung mukha. Ay, ayan. Ayan mga boss, wala na sabon. Ito naman boss, si Shadow naman, paliguan natin. Oh, mag-shampoo ka, Shadow. <laughs> Sashampoo sa mga boss. <laughs> Ay. Mamaya kayo kumain pag napaliguan ko na kayo, ha? Bango. Bango mga boss, head and shoulder. Pwede ba to sa mga puppies? Head and shoulder? Hindi ko kasi alam mga sabon ng mga puppies eh. Kaya bumili na lang ako ng head and shoulder. Yan. Tanggal ang mga... Oh, saglit at babalawak kita. Saglit lang. Saglit, saglit at... May tubig pa doon, kukuha pa tayo. Huwag ka mag-alala.
Saglit, may sabon magunti sa puwit mo. Giniginaw ka? Ay, mga boss. Wala na yung sabon mga boss, ubos na. Ay. Ayan. May tubig pa naman mga boss ito. Sakit na ng likod ko mga boss. Nakaupong ganito, mababa. Ito si Reagan, gustong gusto niyang maligo. Ah, Reagan. Kasi lumulublob ka nga eh. Saglit, yung baywang ko. Huh. Tahimik lang itong isa boss eh. Malapit na, malapit na. Saglit. Ay! Nangangalay ako. Ah, Reagan, ninangalay mo ko eh. Saglit, saglit, saglit. Saglit. Ayan, wala na. Banlawan kita. Ito. Sariwang. Ayan. Diba? Diba? Yung mga boss si Reagan, no? Oh. <laughs> Isa na lang mga boss. Ito si... Ay, kulang yung tubig natin mga boss. Ito si Drago. Ayan. Away-away na sila doon. Ayan, shampoo ni mama mo bukas. Oh, tama-tama, dumi mo. Oh. Ha? Bukas na mga boss si Scooby. Ay. Eh, anong oras na rin? At walang tubig. May muta ka pa. Saglit, Drago. Kunti na lang. Banlawan kita. Ayan mga boss, tapos na. Tapos na sila maligo. Ay. Ulit. Tapos na sila mga maligo mga boss, si Scooby. Bukas na lang. Ito. Bagong ligo. Ito mga boss, bagong ligo. Madumi na naman sila. <laughs> Okay lang, malamigan lang yung mga katawan nila. Ayan o. Sige na, at ihanda ko yung pagkain nyo. Ayan mga boss. Ihanda ko lang pagkain nila mga boss.